Na-delay ang event. Grabe si Julia Barreto. Nagpunta pala sa Biringan City, ginulo sa backstage si Kim Chiu. Kaya pala ganoon na lamang ang galit ng mga fans. Maging si Paulo Avelino ay hindi napigilan ang sarili sa katigasan ng ulo nito. Panay gawa ng eksena. Kahit hindi naman imbitado, grabe ang pagkawalang rin ng respeto. Lahat gagawin para lang masira ang pangalan ni Kim Chiu. Maraming nakakita, maraming security ang umawat. Kaya pala ganoon na lamang ang nangyari. Na-delay ng ilang minuto ang event dahil sa kanya. Ito nga ang ilang komento. Naku Julia, hindi ka na ba nadala? Gumawa ka pa ng eksena dyan sa Surigao. Buti hindi kinuyog ng mga KimPau fans. Ang daming galit sa pinagagawa mo. Sana tumino ka. Kababaeng tao mo, ganyan ang imahe na ipinapakita sa tao. Wala nang kalalagyan yan sa showbiz. Kaya pinupuntirya na sirain yung mga sikat kay Kim Chiu. Tapos sabi sa balita, itong si Julia din daw, noon pa niya crush na crush si Paulo Avelino. Ngayon na naghahabol mapalapit kasi single na rin pala. Hindi marunong mahiya. Ayon pa sa isang komento, dapat yan sa airport pa lang nakaban na para walang chance na makalapit ang Pau once na nasa event sila sa mga iba't ibang probinsya. Nakakahiya sa mga tao na nakakakita. Anong sa inyo rito? Maging kayo ba? Sang-ayon din na hanggang sa airport, iban siya para hindi na makagulo sa KimPau.